Mapagpalang araw po mga ka-business, mga kapapi. Sana po ay nasa mabuti po kayong kalagayan. Uh, reaksyonan lang po natin yung nag-comment doon sa aking upload yung sa three K. Uh, ito po yung sabi niya sa akin, Allen, wala kang alam, yung pera na ibibigay kay Kuya Bong, yan ay kusang loob na pinagkakaloob ng mga viewers. Panalo po yan sa games ng Light Mix Vlog. <clears throat> Ah, uh, oo, alam ko ho yun kasi napanood ko po yung live ni Clarissa na binigyan nga po ng viewers si Kuya Bong doon sa mga nanalo sa games ni Clarissa. Kumbaga ibinigay na lang kay Kuya Bong yung, yung mga pinanalunan nila. Kaya wag niyong sasabihin sa akin na hindi ko alam yung kung saan nanggaling yung pera na yung sinasabi mo na ano, hindi ko alam na sabi mo wala akong alam. Yun po ay alam na alam ko. Kaya huwag niyong sasabihin na hindi ko po alam kung saan po nanggaling yun. Isa pa ho dito, yung sinasabing three K ay galing po yun sa sa live po ata ni Clarissa. Kaya po na, naungkat din ni Ate Ninette na nasan daw yung three K na tinatanong kay Kuya Bong. O, se, hindi, napanood niyo ba yung upload ni Kuya Ka-Business na uh, sabi ni Kuya Bong ay wala siyang natatanggap na three K, na kahit nga piso ay wala po siyang natatanggap, kundi ang kundi uh, wag mong sasabihin sa amin na hindi namin alam kasi nabatay lang kami sa mga video na napapanood namin. Hindi hindi kami nagsasalita dito ng sa amin, ako, kami lang ang, ang gumagawa ng usap, hindi kami ganong reaktor. Kami ay nagbabatay sa mga video na napapanood namin na kung saan nanggagaling din sa mga video nila. Ang sabi pa po niya ay para pambili daw po ng pagkain. Uh, doon po sa ganong bagay, eh, wala po tayong wala po tayong ano doon na pambili ng pagkain. Mas maganda nga po kung yung pera na ibibigay kay Kuya Bong ay ibili na lang po ng pagkain. Mas maganda pa po yun kaysa po ibigay ng pera, ibigay ng bigay ng pera yung kay Kuya Bong, ibigay yung pera kay Kuya Bong kasi alam po naman natin na si Kuya Bong ay may bisyo. Kaya sa mga yung napag-uusapan niyo, yung ibibigay, sana pagkain na lang po ang ibigay kaysa pera po. Kasi baka kung saan po po dalhin ni Kuya Bong yun. Kaso ang problema po, yun nga po, wala nga daw po yung pera. Mismo kay Kuya Bong na po yan nanggaling. Hindi naman po sa amin nanggaling yan. Mismo kay Kuya Bong. Sa bibig po ni Kuya Bong nanggaling lahat na kahit piso ay wala po siyang natatanggap.
Di ba po? Kaya ang laking tanong dito, nasan yung sinasabing pera? Kaya siyempre, bilang isang ano, reactor, napanood din namin, hindi lang naman po ako ang nagre-react sa mga ganung ano ah. In- Inano rin po natin ni yun na nasan yung three K. O, kasi napanood nga po namin sa mga video nila, nila Clarice, ni Clarice ata yun. Kaya kami, doon kami nagbatay na ano. Kasi kung pera po ang ibibigay nila, ay wag na. Pagkain na lang po para mas magandang ano kay Kuya Bong. Kasi kung pera ay lalo makakasama po kay Kuya Bong yan. Naawa daw po kay Kuya Bong. Oo nga, oh, naawa nga po kay Kuya Bong, yung mga viewers nga po ng Life is Vlog. Pero sana po naman, eh, kung gusto niyo po matulungan si Kuya Bong, eh, sana po ay pauwi na po natin si Kuya, si Kuya Bong sa ka-business house. Kasi ang ka-business house lang po ang naandun lang po sila Kuya, sila Kuya po talaga ang makapagpapaayos kay Kuya Bong. Wala na pong iba. Kung kayo po ay naawa kay Kuya Bong, yun ang pinakamagaling pong solusyon para po siya ay tuluyan nang gumaling sa kanyang sakit. At hindi na maano sa kalsada, yung painom-inom. Alam po naman natin na si Kuya Bong ay nagkasakit na. Yung napacheck up po yan ni Kuya Ka Business na muntik na pong konti na, konting-konti na lang po ay mabubutas na po yung bituka niya sa, dahil sa kakainom. Kaya po kung tayo ay naaawa kay Kuya Bong ay tulungan po natin na may makakauwi si Kuya Bong sa ka-business house. Kasi meron ang ano po, may napigil po eh na ano eh para hindi makauwi si Kuya Bong eh. Yung pong may nagbigay po ng damit nga po, yun po ay nasabi po ni Kuya Bong, isang t-shirt, isang sando at saka isang short. Uh, yun po ay na ano na nabanggit din po ni Kuya Bong yun sa vlog ni Kuya. Yun po ang naibigay sa kanya, yung short. At ito pa po ang isang sabi niya sa akin. Sabi niya sa akin, hindi daw ako marunong, hindi daw ako marunong magreaksyon. Sabi niya sa akin. Sabi, ang masabi ko naman po sa iyo, hindi ikaw na lang ang reaksyon. Ikaw na lang panonoorin ko. Kasi hindi naman, hindi, alam ko, aminado ako na bago lang po ako sa pag-reaksyon. Pero yung mga nireaksyon ko naman po ay batay lang po sa mga napapanood ko. Aminado po ako, hindi po ako marunong talagang ano, kasi bago nga lang po ako eh. Kaya nga, nga po ako nakapag-reaksyon, gawa nung nakikita ko nga po na <clears throat> yung mga napanood ko po na video na patungkol sa Kabis Family ay parang hindi hindi na rin maganda yung mga pa, mga pasaring sa kanila. Kaya po nakapag-reaksyon ako. Pero aminado po ako na hindi hindi po talaga ako isang reactor.
Talagang inaamin ko yan, hindi ako nagyayabang sa'yo. Kaya kung, kung gusto mo, ikaw na ang mag-reaction, ikaw na ang panonoorin ko. Di ba? Kaya huwag mong iano sa akin na na hindi ako marunong mag-reaction. Aminado ko, mar- hindi ako marunong mag-reaction. Pero, pero nilalabas ko yung aking hin, hin, ano, yung nasa loob ko. Kasi wala namang wala namang anong ano ba, may sinabi ba akong ako'y magaling na reactor? Di ba? Pati, da, pati bakit? Sinabi ko ba sa'yo na bagay sa akin mag, mag-reactor? Ikaw lang ang may sabi niya, ano ah, di ba? Bakit? May pinagyayabang ba ako sa'yo na na bagay sa akin na maging isang reactor? Kung hindi ka na ano sa akin, huwag mo ko panoorin. Pati sabi mo, mag-aral, mag-aral ka muna. Mag-aral muna ako bago, bago ako mag-react ng tama. Eh, kung meron nga naman, kung may school ba naman ng, ano, ng pagre-reaction? Di ba wala naman? Yung pagre-reaction, yung, yung nababatay sa nasa sa loob mo. Hindi yung mag-aaral ba ako ng reaction eh, walang, wala may school ng pagre-reaction, di ba? Yun ay ano, kusang loob na umaano sa damdamin mo, yung pagre-reaction, hindi yung hindi yung tinuturuan, hindi yung naano, yan ay kusang loob na lumalabas sa puso mo, yung pagre-reaction mo sa isang bagay na dapat mo na nirereaksyonan mo. Pati ang mga nireaksyon namin, ang nalabas sa amin ay puro batay lang sa mga napapanood namin. Di ba? Kasi kaya nga po ako naging isang reactor eh, na inano, na inano ko isang reactor eh, ng Kabis Family. Kasi nailabas ko yung, yung ano ko, yung nasa loob ko doon sa mga bumabanat kila Kuya Ka-Business. Kasi alam ko po na tatlong taon na po ako nanonood ng Kabis Family. Alam ko po ang pinag-ugatan po ng mga bagay na ito. Kaya po siyempre, bilang isang nagmamalasakit po sa Kabis Family, nakapag-react po ako ng nasa loob ko, di ba po? Pero yung sasabihin mong yung hindi bagay sa akin ang mag-reaction, walang problema po sa akin yun, tanggap ko po yun. Kasi hindi naman po ako nagyayabang eh, hindi naman po ako, hindi ko naman po inaangat ang sarili ko na maging reactor. Yun ang sa akin ay, yun nilalabas ko lang po yung aking sama ng loob, yung aking damdamin sa mga nangyayari. Kasi bilang isang ano ka ng Kabis Family, ba siyempre, <clears throat> kailangan mo ilabas yung nasa, nasa damdamin mo sa nangyayari. Miski sabihin mo hindi natin sila kilala ng personal, siyempre, biglang, bi, bilang isang iniidolo mo, Sa larangan ng social media, ay siyempre kailangan mo rin magpalabas ng ano. Pero hindi ko ini-expect na magiging ako yung isang reactor. Pero ang mga ang mga ang inaano ko naman po, ang mga binibitawan ko ay nasa nasa ano po, na mga nasa napapanood ko po sa mga video nila. Hindi naman po ako nagre-reaksyon ng sa akin laang na ako lang ang nag-iimbento ng mga bagay-bagay na walang kabuluhan. Di ba po? Yan ang sinasabi ko. Kaya wag mo akong aano na hindi ako ano, magaling na reactor. Eh ano naman kung hindi ako magaling, magaling na reactor, bakit sinabi ko ba naman magaling ako? Di ba? Kaya wag kang ano-ano. Dahil sinasabi sa'yo, hindi ako hindi ako nagyayabang sa'yo. Eh, hindi hindi kami nabira ng hindi tama. Puro nasa puro nasa ano namin yan, yung napapanood namin, mga naririnig namin sa mga sinasabi nila. Ano ba ang tama sa'yo? Tanong ko sa'yo, ano ang tama? Oh. Di ba? Kasi alam namin kung sino ang ano ang katulad mo, no, ito, yung sinasabi ni three K, kanino ba nanggaling yon? Oh. Bago tatanong kay na, na-interview si Kuya Bong, wala naman doon siya nakatanggap na three K. Oh. Ano sasabihin namin? Ano palalabas namin sa reaksyon namin? Bakit? Yung bang mga sinasabi namin ay nanonood ka ba ng mga video ng magkabilang kampo? Para masabi mo na mali ako, na yung tama ang sabihin ko. Ano gusto mong tama? Yung sabihin ko yung side ng kabila, na yung na babaguhin ko yung mga sinasabi nila. Ganun ba ang gusto mo? O doon ako sa pareho silang yung mga sinasabi nila. O, di ba? Kaya lang naman nasabi namin fake news, gawa ng nanggaling nga sa kanila bago ibabato ni Kuya Bong na wala silang na walang binibigay sa kanya. O, di ba? Ano ba tawag doon? E di fake news, di ba? Ano masama doon sa fake news? Ang masama, nagbigay sila, nagbigay yung kabilang kampo ng three K bago sinabi ni Kuya Bong na nagbigay ng three K, inamin na ni Kuya Bong na nabigyan siya. Yan ang sawa, sasabihin pa namin fake news. Yung po sa nagsabi, nag-comment po sa upload ko, uh, kay pangalan po ay K six A, K six K, kaso wala po siyang profile picture. Uh, <clears throat> yun lang po masasabi ko sa iyo sa mga binabato mo sa akin.
Kasi yun lang po ang nasa tama lang po tayo, wala po tayong inaapakan na tao dito. Kasi yung mga binabatay po namin sa pag-reaction namin, ay nanggagaling din po yan sa mga video na ina-upload po nila. Kaya po wala po kaming masamang intensyon sa sinasabi namin. Kasi hindi po kami nagawa ng sarili naming sarili naming opinion na na hindi hindi ano do sa mga video nila, kasi bawal po yon na magreaksyon ka ng kathang isip mo lang. Yun po ang mga reaksyon namin ay binabatay po namin sa mga sinasabi po nila. Kaya po huwag niyo po kaming masamain at husgahan sa nag-comment na yun sa aking vlog. Kasi yun po ang yun po ang pagkakaalam namin sa napanood namin at saka doon sa sinabi ni Kuya Bong. Kaya po kaya po huwag niyo kaming anuhan, pati hindi po ako nakikipag nakikipag pagalingan po dito ng pagreaksyon. Ang nasa akin na po, yung yung nasa loob ko po ang inaano ko at na yung napapanood ko po sa kanila. Uh, hanggang dito na lang po ang aking reaksyon dito po sa uh, nag-comment po sa upload ko. Uh, pasensya niyo na ako at pasensya muna ako uh, Chess six, Chess six K, kasi aminado po ako, bago lang po akong reactor. Alam pong hindi po ako marunong at alam po yan ng aking ng mga kasamahan ko. Kasi inaaminado po ako na talagang hindi po ako marunong mag-reactor. Uh, hindi pa po ako sanay. Kaya hindi po ako aring magyabang sa iyo na na marunong ako, kasi ang ang pagreaksyon ko po ay nasa yung nasa sa loob ko lang po at yun lang po ang aking ginagawa. Uh, wala po akong wala po akong sinasabing o intensyon na iba dito sa aking pagreaksyon. Ang ano ko lang po ay yung nakikita ko po at napapanood sa mga video nila. Yun lang po ang aking binibigyan ng reaksyon. <clears throat> Kaya po kay Kel six, huwag po akong, huwag niyo po akong anuhan at hindi ko po, hindi po ako nagyayabang na magaling ako na reactor. Kung gusto niyo, kayo po ang mag-react at ako po ang mag-reaksyon at ako po ang manonood sa inyo. Hindi po ako nagmamagaling dito at hindi ako na, inaano ko lang po yung aking nasa sa loob. Kaya po, pagpasensyahan niyo na po kung ako hindi magaling na reactor. Uh, hanggang dito na lang po siguro ang aking simpleng pagbibideo. Uh, salamat po sa mga sa viewers, mga subscribers at mga silent viewers na nagtataga po sa mga video ko. Kaya nga po sinasabi ko, maraming salamat po sa mga nagtataga sa mga video ko kasi alam ko po na hindi po ako talagang magaling na reactor. Kaya po, ganun po ang mga sinasabi ko sa mga huling huling video ko. Di ba po, napapanood din naman po yun, di ba? Ah, salamat din po kala Kuya Ka-Business, kala Ate Ka-Business, kala Papa Dins, sa mga kasama ko reactor at sa Sir Anime. Ah, pagpasensya mo po, niyo po ako at kasi naglabas lang po ako ng hinaing do sa nag-message po sa akin do sa aking huling upload. Ah, maraming salamat po sa mga nagtsatsaga po sa mga video ko. Ah, God bless po. Ah, see you next vlog.
Oh, what a beautiful day with the ones I love. I'll